So hello, no, ngayon no, ang pag-usapan natin yung tungkol sa kasalanan, no. Alam nyo kasi, sa mga oras o sa mga panahon na ang kautusan hindi pa ipinadala ng Panginoon, ang bawat tao alipin sa kasalanan. At hindi natin alam na ang kasalanan pala ay masama. Halimbawa ngayon, immorality. Gaya ng mga ginagawa ng mga kababaihan ngayon na pinupost nila ang kanilang sarili doon sa mga Facebook, sa mga social account, social media. Nakabra, nakapanty, or kahit sino, kahit ano. Itong mga taong ito, hindi nila alam kung ano ang kautusan kasi nga ginagawa nila kung ano ang sinasabi ng kautusan na ang paggawa nito ay kasalanan. Kasi nga ang kasalanan, sa wala pang kautusan, ang bawat tao alipin sa kasalanan, at dahil dito na ang tao inaalipin sa kasalanan, ang kasalanan ay naghahari. At dahil naghahari ang kasalanan, ang kasalanan ito ay nagiging makapangyarihan sa tao. Ang lahat ng tao ay nagiging alipin dahil nga hindi pa ipinadala or hindi napadala ang kautusan. Pero nung ipinadala ang kautusan, nalaman natin na ang paggawa pala ng ganitong mga bagay ay kasalanan. At dahil doon, namatay tayo sa kasalanan dahil sa kautusan. O, dahil sa kautusan. Bakit? Namatay tayo sa kasalanan na inaakala natin na ang paggawa ng immorality ay hindi kasalanan. Pero kasalanan pala yon. Pero hindi pa ipinadala noon ang kautusan. Pero noong ipinadala ang kautusan, nalaman natin na inaalipin pala tayo ng kasalanan. At nagiging makapangyarihan pala ang kasalanan dahil sa kautusan. At dahil sa kasalanan, namatay tayo. Namatay tayo dahil sa paghahari ng kasalanan at sa pag-aalipin ng bawat tao sa kasalanan. Noong ipinadala ang kautusan, nalaman natin na kasalanan pala ang paggawa ng immorality. Naintindihan natin, no? So, klaro po na ganito. So, ang lahat po ng mga kautusan or mga salita ng Panginoon ay nandito po sa Biblia. Intindihin, basahin natin. Nandito po yung kautusan, kalooban ng Diyos na dapat nating pakinggan, at ito ang siyang magpapalayo sa atin sa pagiging hindi banal na tao. Kung hindi tayo nagiging banal.
Ito yung magpapabanal sa atin na mga salita ng Panginoon. At ito yung magtatanggal sa atin bilang tayo ay pagbilang or baga nagiging dahil sa nagiging alipin tayo ng kasalanan. Ang salita ng Diyos ay siyang magliligtas sa atin, ang ating Panginoong Kristo. Pero nagpasalamat tayo sa ating Panginoon dahil sa awa ng ating Diyos, pinapansin niya tayo at dahil dito, pinadala niya ang bugtong niyang anak na si Jesucristo. Pinadala niya dito sa mundong ito hindi upang ang tao ay parusahan, kundi ang tao upang ay maligtas at mahilayo at malayo at mapalayo sa kamatayan. Dahil nga ang tao dito sa mundong ito, pinaghaharian ng kasalanan. Kaya nga nandito ang kautusan ng Diyos upang ang bawat kasalanan malalaman natin na tayo pala ay namatay, pinatay tayo ng kasalanan dahil sa kautusan. At nalaman natin na grabe pala ang makapangyarihan ang kasalanan dahil sa kautusan na pinadala dito. At nagiging pinakamasama pala yun dahil sa kautusan. Pero salamat sa ating Panginoon na sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, tayo po ay nagkaroon po ng hagdan, daan patungo sa Ama. Binigyan tayo ng Diyos ng isang pintuan mismo sa harapan natin na which is ang ating Panginoong Kristo. Na sa pamamagitan niya, tayo po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan niya. Pero kung patuloy tayo sa paggawa ng kasalanan, gusto kong malaman nyo na ang kasalanan, aalipin yan sa bawat isa. Kasi ang kasalanan, nagiging hari ng bawat tao every time na ang isang tao inaalipin ito. Dinadaig ng kasalanan. Immorality. Immorality. Maraming mga kalalakihan din, no, mga kalalakihan din, no, na mabitag sa mga immoral na mga babae, no, na nakasuot ng mga prostituting na mga damit. So dapat po nating iwasan yan. Bantayan natin. Gusto kong malaman yon, ang buhay talaga natin dito sa mundong ito ay sandali lamang talaga. At huwag sana nating aksayahin. Kasi nga, hindi tayo mananatili dito habang buhay at may katapusan tayo. May ending tayo. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.